Pero inaantay daw ng isa nating kayubi yung tungkol kay Harry Roque.
Yes!
Discuss niyo po, ayun na, sabi niya.
Ano bang gusto mo i-discuss doon? Marami tayong pwedeng i-discuss doon. Yung nangyari sa Maisug?
<laughs> Nag-aabang. Oo.
Oh.
Oo nga pala, attorney, yung kay sa ano, no? Harry Roque.
Mm.
Oh.
Oh, siyempre, ito, in connection to. Ayo, si Felimay, watching from Penang, Malaysia.
Next naman daw yan. Sabi ni Blowfish 60, 64. Harry Roque naman. Next please, sabi niya. Oh, sige. <laughs>
<laughs> Okay. Si Harry Roque, ganito kasi. Si Harry Roque, maingay. Galit na galit siya sa Maisug. Hindi, galit na galit siya doon sa rally sa Maisug. Na parang ang dating is, wag niyo akong siraan. Parang, tama ba? Wag niyo akong siraan kasi lalo akong magsasalita. Wag niyo simulan akong siraan.
Sa demokrasya, taong bayan ang soberenya, at kapag ikaw ay palpak, mauulit ang nangyari sa iyong ama, aalisin ka sa pwesto. Mga kaibigan, sa aming mga katunggali, ang araw na ito, ginugol nila para siraan ako. Pero anong nangyari? Akala nila, palibasa, siniraan nila ako, ako ay magpapasupil. Sa inyong mga kampon ng kadiliman, ito lang ang sasabihin ko, lalo nyo akong siraan, lalo akong magsasalita, lalo akong maninindigan, dahil hindi dapat manaig ang puwersa ng kadiliman. Hanggang sa kamatayan, mamamatay para sa bansang Pilipinas. Siraan niyo ako ng siraan, lalo lang lalakas ang aking boses. Ano ang ating husga kay BBM? Manunumpa ba kayo at aawit ba kayo ng bagong Pilipinas?
Pero mga kayubi, sa totoo lang, wala akong pinagtatanggol ah.
Attorney.
Wala naman kasing ibinabato sa kanya yung gobyerno. Di ba? Wala sa kanya ini-issue. Ang problema, sabi ko kasi kahapon, parang hulog ng langit yung mga nangyayari. Kasi ang ingay-ingay na ito ni Harry Roque, parang may biglang bumaksak na ebidensya against sa kanya, napapag-uusapan.
Oo.
Hindi ko pala dapat sabihin na galing sa taas.
Oo. <laughs> Hindi langit.
Heaven, kasi negatibo yun eh.
Langit. <laughs>
Sumulpot pala mula sa ilalim. Yung mga ebidensya na hindi niya makaila.
Ebidensya.
Eh, sabi ko nga, pag-usap namin ni Chuck, minsan, itong mga taong to, kahit hindi nagsasalita si PBBM against them,
O, tahimik kasi si ano eh.
Wala eh. Wala naman, di ba? Hindi naman to gawa ng gobyerno na hindi siya gawa-gawa na ebidensya para lang mapin down yung mga naninira or galit kay PBBM.
Mhm. Mhm. Mm. BM, oo.
Hindi eh, di ba? Kasi si PBBM, kahit anong sabihin mo, tahimik siya.
Yun ang tahimik din. <laughs> Attorney Claire.
Tahimik siya. Hindi niya,
Mm.
hindi tama yung word na tahimik. Hindi niya pinapatulan.
Ah, iba kasi yung tahimik sa hindi niya pinapatulan. Oo.
Oh, kasi pag tinanong naman siya, sumasagot naman siya.
Oo.
Di ba?
Totoo, pag may mga issue naman eh.
Pero hindi sagot na pagalit.
Oo, oo, oo.
Katulad nung ano, yung sasabing bangag siya.
Oo.
Eh, lalong galit na galit si dating Pangulong Duterte. Yung unang rally, sa yung unang-unang rally, sinabihan siya.
Oh, nag-comment naman si Pangulo eh. Di ba?
Ang sabi niya, baka daw dala lang ng fentanyl.
O kasi may iniinom nga na ano.
Ah.
Oo.
Diba? Tapos pangalawa, yung ano pa ba, marami pa siya ini-issue, tapos tatawanan lang niya.
Mm. Oo. Eh sa kanila ni ano, ni Sara, di ba?
Ang sabi niya, well,
Vice President.
oo. May word na ginamit siya.
Oo.
Teka lang, baka magkamali ako eh.
Oo.
So, may mga issues na hindi niya pinapatulan.
Na hindi ka patol-patol, Attorney Claire.
Oo.
Oo.
'Di ba? Kasi para bang siguro ang dating sa kanya, eh, hindi ko na yan papatulan kasi mas marami akong problema.
Oo. Sabi ni Mama Ness, batikos ng batikos si Roque ngayon, nagba-backfire sa kanya, karma is real. Sabi niya.
Yun yung nakikita kasi hindi naman si PBBM ang gumagawa ng ebidensya laban sa kanila eh.
Oo. Mhm.
'Di ba? Tapos, 'di ba, sinasabi pa nga niya, itong mga Duterte, I don't consider him as political enemy. Hindi kasi niya sinasagot ng pabalang.
Oo.
As compared kay dating Pangulong Duterte, pag may kaaway siya, talagang lahat ng ad hominem, bagsak.
Mm.
Ad hominem kay Senator
Dick Gordon.
Dick Gordon, sino pa ba? Marami pa eh. Si Senator siguro, na hindi rin nakalagpas dito si Senator ano eh.
Mm.
Yung mga nabueltahan talaga ni Pangulong Duterte.
Oo, oo.
Mm-mm.
Hindi rin naka, ano.
Drilon. Mukhang hindi rin nakaligtas si Drilon sa kanya, di ba?
Basta pag siya
Losses. My countrymen, it is sad that while government focuses its attention and resources to battle the coronavirus, there are those who take advantage of a preoccupied government. One of them is Senator Frank Drilon. In an interview, he arrogantly mentioned, among others, that oligarchs need not be rich. Then he linked the anti-dynasty system with oligarchy.
And the topic was my daughter and son. This happened after the Committee of Franchise voted 70-11 to deny the grant of franchise to ABS-CBN. Obviously, he was defending the Lopezes, that they are not oligarchs. Great
Ang nagsalita, attorney, ano eh. Maraming, Oo.
Masakit.
Kasi maraming supporter, Attorney Claire eh. Pag sinabihan niya eh.
Diba?
Oo.
Oo. So, ito nga, di ba, para ang dating is, wag niyo akong siraan, sabi ni Atty. Harry Roque, wag niyo akong siraan, sila daw ako magsasalita. Pero mga kayubi, yung nakuha na papel, di ba? Yung nakuha na mga papel, hindi gawa yun ng gobyerno. Di ba? Hindi tulad ng PDEA Leaks, yung PDEA Leaks kasi pinaghihinalaan, gawa lang eh. Ito, nakita nung nag-raid.
Oo.
Di ba? O yan, sabi pala ni Pangulong Duterte, ni PBBM dati, I won't even dignify the question.
But sir, can you categorically deny that you're involved in drugs para matapos ng...
Okay na tayo. Thank you. I won't even dignify the question.
PDEA report. Thank you.
Thank you, sir.
Yun lang naman ang mga ano niyo.
Yung mga ganun lang, di ba? Ayaw niyang patulan.
Si Senator De Lima, di ba? That time, President Duterte.
Lahat, pati yung ibang klase.
Oh, di ba? Grabe, sabi ng kayubi natin, no?
Eh, pati si Atty. Harry Roque kung paano laitin si Senator De Lima noon.
Oo.
Especially yung tungkol sa kanyang alleged affair.
Oo.
Eh, tapos ito ngayon. So, ito mga kayubi, hindi niya kasi dininay na itong lalaking ito, pangalan na natin, sinabi ko naman na kahapon pangalan, sinabi naman sa news yung pangalan, Alberto Rodolfo de la Serna. Na tao niya.
Ah.
Tao niya. May nakita kasi ako mga kayubi. Paki-explain nyo sa akin to ha. Baka meron kayo alam. Lalo yung mga taga-gobyerno dito.
Oo, yan, mga Kayubi, oh.
Oo. Kasi yung appointment letter nung Alberto, October 2021, yung data, yung letter na yun naka-address kay Alberto de la Serna. Attached here to is the original copy of the appointment letters, of the appointment papers. Na parang you are hired or parang you are employed as executive assistant 3 SG20 with the salary pa ng 54,251.00 monthly.
Salary grade. Oh.
Binigay yung letter October 2021.
Mm, mm.
So, paano hindi nakuha ni Alberto yung original copy na appointment niya kung January 21, 2021 pa siya ginawang executive
Oo nga.
assistant?
Oo.
Di ba dapat hawak mo na yon on the day na ikaw ay inappoint at you're working na as such?
Mm, mm.
So doon sa letter na nakita na ko, October 2021 kasi, doon lang ibibigay yung original copy.
Ah, copy, oo.
So, ano yun? Ano yun na nagtrabaho lang ba siya October? Mga kayubi kayo, mga ibang mga taga-gobyerno.
Mm.
Pwede ba yung appointment letters nyo October lang ibibigay, pero you started working January
Ah, ah, oo, oo.
2021? Pwede ba yon?
Yan, baka kayo diyan sa mga ano, government employees natin, 'di ba?
Diba? Diba?
Oo.
Kasi nakakapag-start ba ang isang government employee nang wala pa siyang hawak na appointment paper? Kasi yung original na copy, nabigay lang October 2021.
Hmm. Mm, mm.
Diba? Teka. Yun lang yung tanong ko.
Yun nga, sabi ni Mel Kibilan, no notice din niya date October 21, 2023, nasa head letter.
Diba? Hindi. Yung October 2023, mga kayubi, iba yon.
Iba yon.
Hindi na spokes si Atty. Harry Roque.
Oo, oo.
Private na siya. Nung pupunta siya for the peace mission something sa Ukraine, Poland, and Italy, October 2023 yung affidavit of support niya.
Yun. Mm. Mm. Sabi ni Gilbert Dueño, Attorney Claire, appointment mo yon mismo first day mo.
Yun na nga eh. Pero bakit ibinigay yung original copy?
Oh.
October 2021 lang.
Ah. Mm, mm,
Ayan o, ato ah. Galing ito kay Andrea Myla Ordanes, Director 4.
mm.
Okay, sabi niya dito, naka-address ito October 5, 2021 from the Human Resource Management Office. Addressed to Mr. Alberto Rodolfo Y. de la Serna, Office of the Presidential Spokesperson, Office of the President, Malacanang.
Mm. Mm.
Dear Mr. De La Serna, forwarded herewith is the original copy of your appointment paper as Executive Assistant 3 at the Office of the Presidential Spokesperson. O, di kay Atty. Harry Roque yan.
Mm.
Effective January 4, 2021 up to December 31, 2021, duly approved by the Civil Service Commission.
Oh.
So, original copy eh.
Approve. Oo.
So, ibinigay lang kay Rodolfo, kay Alberto, October 5, 2021. So, tanong ko lang yon, di ba? Kasi bakit
Oh, sabi ni
October 5 lang binigay, tapos January 4 may ante-date?
Attorney Claire, ano mo to? Sabi ni sa loob ng paaralan, pwede po malate ang appointment sa government, pero dapat yung first day of service mag-reflect dapat.
Basta, okay. Pero bakit? So, in other words, pwede siya nagtatrabaho na ng October 4, 2021, pero yung original copy ng appointment papers, October pa lumabas?
Tanong lang ah, tanong lang. Bakit masyadong malayo?
Oo nga, ano?
Ba't malayo lang? O nagtrabaho na siya? Na-appoint na siya as such? It's working na siya? Kahit wala pa siyang dalang appointment paper?
Hindi po, alam ko, attorney.
Eh, tanong ko lang kasi, hindi tayo taga-gobyerno eh. Hindi ko alam sa kanya. Gaano katagal bago mabigay ang appointment papers tapos nagtatrabaho ka na?
Oo, yung mga government employee po.
Baka provision ng unang appointment tapos na-renew na October.
Mhm. Po, ganon.
But anyway, ito ang nakita.
Mm.
So, you know. Anyway, kasi sabi nga nila, si Atty. Harry Roque kasi na-reappoint siya as spokes 2020 to November 2021.
Mm. Mhm.
Kasi napalitan siya ni, may pumalit sa kanya iba eh. Si Carlo Nograles.
Mhm. Yeah. Oo.
Diba? Napalitan siya noon.
Secretary, oo. Galing din yung magsalita, Attorney Claire, ah. Mm.
So, yun yun. So, anyway, ito nga. Ang tanong, ang dami nagtatanong mga kayubi. Ito si Alberto Rodolfo de la Serna, sabi nila, wag natin bigyan mali siya.
Mm.
Wala man nagbibigay na mali siya rito eh.
Mm, mm.
Kaya syempre tingin ko medyo napitik yung ego dito ni Atty. Harry Roque. Kasi iba yung iniisip ng tao, bakit ito yung inappoint mo?
Hmm.
Bakit si Alberto Rodolfo de la Serna ang magiging executive assistant na may 54,251 pesos monthly na sweldo?
Mm.
Ano yung kanyang qualification? Eh lumabas kasi si Alberto, title holder ng isang pageant.
Hmm, mm.
Isang Mr. Supranational.
Mm, mm.
So binibigyan tuloy ng tao na bakit siya? At this is the same person, mga kayubi, na isinama niya sa Europe.
Mm. Hmm.
At sinabihan niya na ililibre niya itong taong to. At itong taong to, dahil ako'y may sakit, kakailangan ko ng companion.
Mm. Mm.
So, syempre, nag-isip na ng tao, bakit siya?
Mhm.
Anong tinapos niya?
<laughs>
Caregiver ba siya?
Mm.
Hindi siya caregiver. Unless kumuha siya ng ibang another course.
Hindi ko mabasa yung mga comment ng mga ano eh, mga kayubi eh.
Ang bilis-bilis ba? Oh.
Ano eh, iba yung mga <laughs>
Iba ba iniisip nila? So, di ba? Para bang, bakit?
malikot eh, oh.
Malikot ang mga isip. Wag, wag, wag.
Oo.
Kasi para bang ang dating, syempre, if you want somebody to accompany you na considering your health condition, dapat yung may alam. May alam kung paano magturok.
Attorney.
Kung kailangan mo na ng insulin, kailangan marunong magturok. Tumingin ng blood pressure mo, tumingin ng Ano, di ba? Hindi pwedeng kumban yun lang. So, these are the issues.
Mm.
Kasi partner.
<laughs> Attorney, tatawa sana ni Roger eh.
Oh.
Huwag ka na daw magpatumpik-tumpik, Attorney Claire eh. <laughs>
Ano sabihin ko ba? Kasi yun lang yung nababasa ko. Yun lang yung nararamdaman ko.
Oh, sige, sige, okay.
Diba? So, ang dating mga kayubi, this guy was paid 54,251 monthly for a year. Di ko alam kung na-renew pa to. Sabi nga no iba, baka daw na-renew pa eh.
Oo, attorney.
Di natin alam kung hanggang kailan siya nagtrabaho.
Mm.
Diba? Tapos, ano ang qualification mo? Ba't ikaw? But hindi naman natin sabi ko, hindi ko minemenos kasi tapos ng business ad.
Ah. Ay, pero syempre, attorney, pagkarapatan din naman natin malaman din yun.
Kasi tayo nagpapasweldo.
Oo, government ano yan eh.
Diba? Eh, ang tanong ko, eh kung ikaw, Atty.
Oo.
Harry Roque, ay umakyat para magsalita dyan sa Maisug Rally, at alam mong issue mo na to, hindi ba mas maganda na dyan ka na nag-explain?
Ah, oo.
Kasi kung sino-sino yung taong mag-explain ka kung sino-sino yung taong tinuturo mo.
Para malinawan.
Eh, kasi madami niyang issue. Martial law, pulburon. Ang dami niyang pina-explain.
Mm.
Parang this time, dapat tingin ko, ikaw yung mag-explain, especially, pinasweldo dyan, pera ng taong bayan.
Ikaw naman mag-explain. Correct.
Diba? Eh, kung ma-explain mo naman mabuti, bakit siya? Sabi mo, eh, kumuha siya ng second course, naging caregiver siya, license siya, ganyan-ganyan.
Maintindihan pa ng, oo.
Meron pa ba kaming choice? Meron pa bang choice?
Oo.
Eh, kasi private life mo naman yan.
Mm, mm.
Private choice mo lang yan. The problem is, mga kayubi, bakit andoon yung affidavit of support doon sa illegal na pogo? Oh.
Ayun. Nako.
So, eh, siyempre mga kayubi, sinabi ko na yung basa ko kahapon.
Mapagtatagni-tag ni Attorney Claire, oh. Mm, mm.
Since client niya nga ito, at lumalabas na nasa ka-payroll siya.
Mm, mm.
<laughs> Nasa list siya, mga kayubi, ng Lucky South 99.
Mm, mm. Oo, oo.
Kahit i-deny niya na hindi niya lawyer yon, bakit nandoon siya sa list? According to PAOK ha, according to sa nag-raid, yung mga dokumentong nakita nila, ang pangalan ni Atty.
Oo.
Harry Roque is nakalagay as legal. So may sweldo ka.
Hmm.
So ngayon, sabi ko, ang tingin ko, kaya yun nandoon, kliyente kita, o di give me the ano, give me the financial assistance as much as you can give, di ba?
Oo. Mm. Mm.
Kasi aalis kami nung companion ko.
Mm.
Eh, sinagot niya yung companion niya lahat ng gastos. Eh, hindi naman biro mag-travel sa Europe.
At saka, attorney, kung ito'y sagot ng gobyerno, hindi na.
Hindi na. 2023.
Oo.
Ang iniisip ko lang, eh siguro mas maganda kung maliwanag, di ba? Although private naman to, kaya lang parang wala na issue.
Paipaliwanag lang. Mm.
Yung companion mo, modelo.
Mm.
Kagandahang lalaki.
Gwapo-gwapo, attorney.
Bata. So, kung 22 siya ng 2016, 22, 2016, 17, 18, 19, 20, 22, 23.
Oo. Hmm.
So, 8 years. Plus 8 years.
Hmm.
Oh, ilang taon na? May asawa na ba to?
Mm. Ah, yun lang.
Anyway, hindi naman issue yung may asawa eh. Ang tanong natin is, humingi ba kayo ng ayuda para sa buong biyahe nyo?
Mm.
Kasi,
Kasi kapag attorney humingi.
hindi kasi binigay niya nga eh. Di ba nandun nga yung affidavit of support eh. Itong taong to, suportahan ko.
Oo. Mm, mm.
So, kliyente ko naman kayo. Baka naman, yun ang inisip ko.
Yes.
Solicitation letter ang dating.
Mm, okey.
And these are the evidences. Oh, ayan.
Oo, oo.
And these are the pieces of evidence.
Mm, mm.
Yun yun. So, kaya bakit nandoon?
Mm.
Eh, hindi iyon sinasagot ni Atty. Harry Roque. Ang sinabi niya lang, hindi niya alam kung ba't napunta doon. Malamang daw kasi nag-aaral yung tao. Teka lang, nag-aaral ba talaga? Anong inaaral? Tapos na ng business ad eh.
Mm, mm.
Baka nga nag-aral ng pagiging caregiver. Baka lang.
Ah, baka lang naman, Attorney Claire.
At pinaupa nung kliyente niya na Whirlwind. Doon tumira?
Hmm, mm.
At naiwan lahat yung papel doon? Eh, bakit sa opisina, partner? Bakit sa opisina ng Lucky South? Di ba dapat kung nagdo-dorm yan, sa dorm, sa room.
Mm. Hindi oo, doon. Okey.
Hindi sa loob ng office. Eh, sa office eh.
Oo. Ayun, Attorney Claire.
Di ba?
So, yung dapat paliwanag din.
Tingin ko dapat, siguro dapat hindi siya nanggalaite doon sa Maisug. Mas maganda at pinaliwanag niya na bakit si Alberto Rodolfo de la Serna, na isang title holder, ang naging executive assistant ko.
Oo. Mm.
At bakit siya din yung isinama ko doon sa Europe.
Mm. Mm, mm.
Diba? Although, sabi nga natin, private na siya at the time of 2023.
Oo.
Pero, wala namang mawawala kung explain niya eh.
Oo, oo.
Ito, kaysa mag-isip yung mga tao ng sobrang mali siya. Kay mga kayubi, huwag kayo mas masyado malisyoso.
Eto mga kayubi natin, ang daming ano eh, oh, ang daming comment, mga <laughs> natatawa ko, attorney.
Oo.
<laughs>
Huwag kayo malisyoso. Huwag ganun. Bad yan, bad.
Oo. <laughs> Oo.
Hintayin na lang natin siya mag-explain. Diba? Lawyer naman siya.
Oo nga.
Magaling naman siya mag-explain.
Eh, paano kung hindi mag-explain, Attorney Claire?
Ay, yun na nga. Ang problema, sabi niya, the more nasisiraan niyo ko, the more na magsasalita ako.
Oo.
Eh, sino ba naninira sa'yo?
Oh.
Wala naman. Nakita yung dokumento na yan.
Mm.
Ano magagawa ng mga taong nakakita ng dokumento na yan? Alangan namang itago.
Oo, oo, oo.
Eh, di ba, we deserve to know kung ano mga dokumentong nakita.
Mm. <laughs> Oo.
Eh, napasama ka eh.
Mm, mm.
O hindi naman si PBBM nagawa ng papel na yun. Hindi naman niya parang PDEA leaks na pinaghihinalan. Tingin ko wala tong ano part. Hindi ko alam kung may butas to ng punch, yung mga punch holes. Ah.
Oo, yun isa pa yun.
Baka wala. Baka talagang original, hindi screenshot.
Oo, oo. Oo, oo, oo. Tama naman yun ako, <laughs> Attorney Claire.
Ayan, ako mga kayubi. Sige na ako.
Anyway, naku, yun na pala, sarap-sarap na usapan natin.
Bati mo tayo, Lynn Garcia, si Kadama sa Jordan, Maylin, da, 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 do, ano yung Dodeng Daga?
<laughs> Sige, attorney. Doding Dag. At muli bukas, Attorney Claire, kasama na po niyo si Radyoman Rod Marcelino. Pansamantala po, Radyoman Jenny Pahilanga. Attorney, thank you po.
Hanggang sa muli, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, magtulugan inyong karapatan.